Yan. Ayun, ang dami.
Bangba.
Sakop lahat.
Sakop yan.
Sakop lahat. Sobrang dami po.
Sana mahuli natin lahat to.
Grabe. Yun. Sige po, hilahin mo. Ala, ang dami.
Ang dami.
Grabe po.
Ayun, ayun, kagulo na.
Wow, kagulo na.
Grabe yan.
Wow.
Dami nito.
Ala, napakaraming isda dito.
Grabe ah.
Yan o. Grabe po.
Grabe yan.
Grabe.
Ayun, what's up mga kapepoy? Sa mapagpalang araw po. <clears throat> Andito po tayo ngayon sa ano, sa malapit sa dorm ni Buddy. Bali po magpi-fishing po tayo ngayong araw at uh, ang panahon po natin ay nagbabadya, oh. Kulimlim. Kung mapapansin nyo. Uh, kahit po kulimlim, eh magpi-fishing pa rin po tayo. Mm, sana hindi po umulan. Kung umulan man po, eh sigurado uwian na to agad. <laughs> Yun po, at uh, abangan nyo po yung ating ano, fishing adventure. At mm, nga pa po pala, nakabili na po tayo ng ano, ng service. Ayan, hindi ko na po kasi na-vlog to nung binili ko. Ayan po. Ito po yung service natin, maliit lang. Ayan. Pero pwede na po to. Pang service po sa pagpunta natin sa ilog tsaka sa trabaho. Ayan. Para po hindi na tayo manghihiram ng motor. At mm, nakakahiya din po kasi. Kaya pinilit po natin makabili ng ating ano, sarili nating service. Uh, so yun lang po at uh, abangan nyo po yung ating fishing adventure dito sa bansang Taiwan. Ayan po, uh, bago po ang lahat, uh, magpapasalamat po muna ako kay Tita A na nagbigay po sa amin ng ano, ng pangkain. Uh, may pang-allowance kami dito pagka po kami may pupunta dito sa ano, sa ilog.
Pangkain, panggastos. Maraming salamat po.
Ayan po, ma'am, maraming maraming salamat po uh, sa inyong naibigay. Uh, tsaka kay Buddy, thank you kay Buddy na nakasama po natin ngayong araw.
Ayun.
Tara, fishing tayo. Fishing tayo.
Fishing po tayo. Sana marami pang blessing dumating po sa inyo.
Meron po kami dito kaya nakakapote kami. Oh, dami. Set up na ako dito.
Tap ka na po eh. Siguradong
Unang hagis pa lang, ayos na to.
grabe oh. Parang umuulan ng isda dun, no?
<laughs>
Parang nalalaglag sila dun sa may ano, sa may dam.
Naalala ko sa may falls na yan, oh. May dam.
Dami. Kung nakikita nyo po yung mga itim na yan, mga isda po yan.
Isda yan. Puro isda yan.
Sobrang dami. Kala nyo lang po mga bato yan, pero mga isda po yan, ayun, gumagalaw sila.
Ito natin yung
Isang agis lang ni Pepoy, pag napabuka niya yan,
pag napabuka ko to, ayos na.
uwian na.
Uwi na agad to. Oh. Mukhang mapapabuka natin to.
Sana bumuka, buddy.
Bubuka yan.
<laughs>
Dami. Doon po, sa gitna oh. Uy, ang dami. Sige. Sige, hagis mo. Yan na.
Wala pa.
Sayang. Yan na, nakakatakas na sila. Bilisan mo. Yan. Ayun, ang dami.
Ano ba?
Sakop lahat.
Takot yan.
Sakop lahat. Sobrang dami po.
Sana mahuli natin lahat to.
Grabe. Yun. Sige po, hilahin mo. Ala, ang dami.
Ang dami.
Grabe po.
Ayun, ayun, kagulo na.
Wow, kagulo na.
Grabe yan.
Wow.
Dami nito.
Ala, napakaraming isda dito.
Grabe na.
Yan o. Grabe po.
Grabe yan. Oh.
Grabe.
Na.
Sobrang daming isda.
Oh, dami nito.
Talsikan na. <laughs>
Oh, punong-puno. Oh, kagulo na.
Punong-puno oh. Grabe po.
Paano ko ito matatanggal sa dami?
Sobrang dami. Saan mo tatanggalin yan?
Ay.
Doon lang.
Doon sa gilid.
Ang dami oh.
Ay, grabe oh.
Grabe. Mas marami itong nahuli ni Pepoy ah.
Uh.
Oh, nagtatanggalan na yung iba oh. Ang ganda pala dito kapag na, ano, naulan. Dito po yun, kaya.
Ganda nga sila sa babaw.
Oh, taas mo na lang. Doon, pinakataas.
Ah.
Tulungan na lang kita. Mabigat yan.
Ano to?
Oh, sige, dalawa tayo.
Okay, one, two, three.
Sige. One, two, three.
Two, three.
Ah, bigat. Sige pa, isa pa.
Yan, mabigat. Ito pa.
Yeah, ayun.
Three.
Ang dami. Wow.
Grabe dami nito.
Grabe po.
Isang hagis pa lang, okay na.
<laughs> Goods na.
Goods na, goods na to. Oo.
Grabe pa yung huli ni Pepoy oh.
Goods na, goods na.
Basta masipag ka lang dito sa mga ilog, may pangulam ka.
Kaya kailangan talaga masipag ka at matyaga. Kahit umulan umaraw man talaga.
Grabe po, napakaraming isda.
Huh. Grabe yung huli natin to. Panalo.
Dito matatagalan din si Pepoy sa pagtanggal nito.
Tanggalin po natin ito maliliit. Hmm. Kubong lang tayo at naambon. Baka magkasakit tayo. Kaso, siwa naman to.
Dami po.
Oh. Ayan po. Tanggalin na natin to. Sa dami nito, matatagalan sigurado ako dito. <laughs>
<laughs>
Oh.
Solved na solved na yung ating hagis na to.
Sold na, isang hagis lang. Uwian na po kaagad.
Uwian agad to. Ito magandang ano, magandang spot. Unang hagis, uwian agad.
<laughs>
Panalo. Yung mga maliliit, oh. Balik natin yung maliliit para lumaki pa sila. Ang ganda ng ano na to. Spot na to.
Sobrang dami po. Oh.
Dami. Yung iba, sa ibabaw na lang na ano, nala, nalasabit, oh. Maliit na lang lusot dito sa ano. Okay. Balik natin.
Hmm. Ilang oras kaya magtatanggal si PEPOY rito?
<laughs> Mukhang matatagalan tayo sa pagtatanggal ah.
<laughs>
Itong ano natin. Abutin yata ako din ng kalahating oras ah. Pagtatanggal ah.
Yung mga maliliit kasi, yung mahirap, yung lumulusot sa butas ng lambat, yung maliliit.
Oo. Ito nagpapatagal eh.
Sumasabit yung ano nila, yung sa may asang nila.
Hmm. Walang po natin yung maliliit na yan. Dahil maliliit.
Grabe no.
Po tayo. Nangangalay tayo. Pero yung malalaki, yan. Ito na yung mga malalaki.
Dami.
Yun. Dami nito.
Kunti na lang.
Kunti na lang. Kunti, kunti pa lang pala natatanggal.
<laughs>
<laughs>
Kunti pala yung natatanggal.
Kunti pa lang natatanggal, hindi kunti na lang.
<laughs> Dami po oh.
Yun. Diba? Grabe. Paano ko ito tatanggalin lahat? Dami. Ang alawang humagis pero ang magtanggal eh talagang tatagak-tak ang pawis mo kahit naulan eh.
<laughs> Dami oh.
Oo.
Grabe po.
Pagpul.
Yan oh, sisilabasan na sila. Ayan. Yan, ang dami oh.
Oo.
Tiyaga-tiyaga lang tayo.
Tiyaga lang, makakaraos din.
Hmm. Makakaraos din yan.
<laughs> Kahit na ulan talaga.
Rain or shine.
Rain or shine, kapag fishing lang.
<laughs>
Habit na po namin ito, yung pag-fishing na ito. Kapag nasa dorm lang kami, nangangati yung ano namin.
Parang, para po bang ano, yung utak namin hindi mapakali.
<laughs> Hindi mapakali na.
Pati katawan.
Naninibago ba?
Para pong pag wala kaming nangyayari sa aming isang buong araw, parang ano ba, may kulang.
<laughs>
Ay, ito na po yung aming habit dito talaga. Ako ganun eh, buddy. Parang pag walang nangyayari sa akin sa isang araw eh. Parang,
Parang bitin. Bitin yung araw, no?
oo. <laughs>
Ang dami po niyan, no?
Hmm. Dito na natin para,
Napakadaling maghagis pero pagtatanggal ka talang talaga mahirapan.
pero pagtatanggal talaga, mahirap, lalo na pag ganito karami.
Oo.
Eh, okay na lang.
Maano yung lambat, makapit, makapit sa mga isda.
Hmm.
Kaya di agad napapagpag. Maliit kasi yung butas ng ano niya. Makapit siya sa isda.
Maganda yung lambat natin.
Kaya ang dami nahuhuli. Kung yung isang lambat natin yan, siguradong wala.
<laughs> Lusot lahat yon.
Lusot lahat.
Sira na kasi yun eh. Ito po kasi may sira na din pero kaya pa naman.
Okay pa yan. Mas maganda yan kaysa dun sa isa.
Maganda-maganda pa. Para doon sa isa namin ginagamit. Kasi po, tatahin na natin to eh, kumbaga. Hindi na lang. Hindi na, kunti-kunti na lang.
Yun.
Last na lang, nagtatago pa. Last na. Ayan.
Yun.
Ayos.
Ang dami po. Grabe.
Ayos na.
Uy. Lalim pala nun.
Yan. Kaya talaga yan.
Ayun.
Ang dami.
Daming huli talaga ngayon.
Try pala natin huli. Hmm? Mga good size sila. Ayan po, lalagay na natin yung ating mga huli. Para tayo nasa sariling fish pond eh, ano?
<laughs> Ang dami eh.
Ang dami.
Parang nag yung mga inahalagaan na isda.
Nakakatuwa. <laughs> Dito po sa bansang Taiwan, may sarili po kaming ano, fish pond.
<laughs> Sariling fish pan.
<laughs> Ang lawak ng fish pond namin dito. Anytime po, pwede pa kaming kumuha. Kaya maswerte po kami dito sa bansa na ito na amin napuntahan. Um, mababait ang mga tao. Yeah. Oh, ito. Mm. Oh, si.
Yun.
Kahit maliliit yan, matataba.
Dami pa niyan, Poy.
Dami pa.
Tiyaga-tiyaga lang kapag maulan.
Hmm.
Pag di ka matyaga, wala kang pang-ulam.
Ah! Wala ang ulam. Oh. Ang dami natin huli, no? Panalo, panalo. Unang hagis pa lang po ito, isang hagis lang talaga.
Dami na.
Kaya pag ganito talaga ang spot na mapupuntahan, talagang ano yan, swerteng swerte.
Ang daming huli po ngayon.
Oh, malay na. Ang dami pa.
Ngalay na. <laughs>
<laughs> Ang dami pa, oh.
Dami pa po.
Ang dami pa pala nito. Grabe. Puno, ang lagayan talaga nito. Bihirang-bihira po kami makahuli ng ganito karami talaga. Swerte yan sa spot na mapupuntahan.
Dami.
Grabe po.
Oh.
Malalaki pa po yan.
Laki pa.
Sobrang bigat niyan.
<laughs> Usong. Usong natin to. Grabe, ang dami naman. Sobra-sobra sa biyaya.
Sobrang dami po. Oh.
Kunti na lang.
Mamulot ka na lang ng isda rito.
Mumulot na lang ng isda. Grabe. Ganito po kasagana ang ano dito, kubo.
Dami pa sa baba mo. Oh.
Ay, ito na pala.
Dami po.
Grabe. Aray ko. Bigat.
Bigat. <laughs>
Ito pa. Ang dami pa pala dito.
Dami oh.
Mamaya pala, yung pagdukot ko, iba na pala yung ulo.
Hmm.
<laughs> Yan eh. Saka, pag ulta kong gano'n, mahaba pala. Kunti na lang, kunti na lang. Ah, sobrang dami na ito.
Lapit na.
Hmm. Ang dami. Okay na to, ang dami.
Ayan, grabe po, ang dami.
Hindi usungin, usungin po namin to ni Buddy. So yun po, at uh, marami na po kaming nahuli. Okay na po yung aming isang hagis. Kaya kami po ay uuwi na at tuloy-tuloy yung lakas ng ulan.
Umuulan na.
Kaya, so yun po, sa mga bago pong mapapadaan sa aming mga channel, pasuyo po, pa-subscribe and share nyo na rin po para mas marami makapanood. Pati po sa kasama ko kay Buddy Ned Elwa po, ang kanyang channel.
Ayun, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po and God bless. So yan po mga kapepoy, andito na tayo sa ano, sa store kasi po ang lakas ng ulan. Ayan, kasama ko po si Buddy, ito pong pagkain namin. Ayan. Oh, ang ulan, oh. Ang lakas po ng ulan. Kaya po umuwi na kami. Ayan. Kain po tayo. Basang-basa nga po ang aking ulo. Uh, dito na po kami kakain. Dapat ay doon po kami kakain sa ano, sa may tabing ilog. Kaso po sobrang lakas ng ulan.
Yan o, nakakuha na po akong ano, chopstick binigay sa atin. Boys, again, pag tayo.
Mm.
Ah, ito po, may bangus tayo.
Yan, bago po tayo kumain, uh, mag-pray po muna tayo para magpasalamat sa pagkain po na nasa harapan po natin. Panginoon, maraming maraming salamat po sa pagkain po na nasa harapan namin ngayon. Bigyan niyo po itong kalakasan sa aming pangangatawan. At Panginoon, maraming maraming salamat din po sa paggabay niyo po sa amin, sa pag-fishing po namin ngayong araw na ito, na ginabayan niyo po kami. At maraming maraming salamat din po sa mga viewers po namin na lagi po nakapanood po sa amin. Uh, bless niyo po sila palagi. At yung mga pamilya po namin, ingatan niyo po sila, viewers po namin, subscriber, at uh, ingatan niyo po sila palagi. Maraming maraming salamat po. Bless niyo.
Amen.
Amen.
Kain po tayo, kain.
Yan, kain po tayo. May baon na tayo.
Kami po eh, inabot po kasi kami ng ulan sa <laughs> ilog, kaya dito na kami kakain sa store.
Kaya tayo kakain. Ano po tayo dito, bangus.
Po pritong itlog.
Pritong bangus. Kay Pepoy itlog.
Itlog.
Pepoy, kuha kang bangus, boy.
Ah, sige.
Tikman mo, masarap ito.
Hmm. Sige, itlog.
Ati, ati tayo.
Hati tayo.
Yan, paghatian namin yung ulam namin para matikman namin parehas.
Mm. <laughs> Kami po ay ating kapatid.
Bangus, tapos itlog. Prito.
Prito, pares prito. Sarap ng almusal.
Almusal. Tikman natin yung itlog ni Pepoy, kung masarap ba yung itlog niya. <laughs> Matawas si Pepoy.
<laughs> Masarap yung itlog natin na binili.
Yung binili niyang itlog.
<laughs>
Poy, kuha kang bangus, Poy. Tikman mo yung bangus ko.
Ang bangus mo. <laughs>
Kung masarap yung bangus ko. Ito pong pagkain na ito, ah, binili po namin bago kami mag-fishing.
Ayan po.
May ano na po kami pagkain.
Ayan po tayo.
Yan, kain po. Subo po. Mm-hmm. Sarap nga yung itlog ni Pepoy.
<laughs>
Malasado.
Malat-alat. Kaming asin. Hmm, sarap. Kain po tayo.
Hirap pala mag-chopstick, no?
<laughs> Sana sa kutsara. <laughs>
Ayaw makuha ng kanin. Kaya maraming chopstick dito kasi puro noodles sila dito.
Hmm.
Mahilig po sila sa mga noodles. Mahina sila sa kanin. Kaya malalakas sila, no?
Hmm. Gulay. Tsaka, bibihira kasi sila magkanin eh. Tayo kasi, baligtad. Mas gusto natin ng kanin. Parang hindi tayo komportable pag walang kanin eh. Parang doon tayo mas malakas <laughs> pag may kanin.
Matagal kasi sa laban to.
Mm-hmm.
Kanin.
Ayan, sumabay na po kayo sa amin.
Kain po tayo. Alam po namin ay pritong itlog tsaka bangus.
Lakas po ng ulan, no? Mamaya, papatigilan po muna namin ito bago kami umuwi. Nagutom kami. Sobrang dami ng isda sa ilog.
<laughs> Talagang ba?
Tapos paakyat pa yung daanan namin.
Hirap na hirap kami. Pares kaming gapang eh.
Parehas gapang.
<laughs> Gapang kami pares eh.
Hirap magbuhat.
Kaya doon na lang po sa gilid namin tinatanggalan eh.
Pero buti si po tayo naka-uwi. Nakapunta rito.
Mas lumakas ngayon kumpara kanina.
Mm.
No. Talagang pinauwi tayo eh. Muna. Ano tayo?
Daming ano, saging po eh.
Hmm.
Dinala ko yung saging kasi parang masisira na. Ano.
Ganun balat.
Pero masarap pa ito habang tumatagal. Lalong sumasarap.
<laughs>
<laughs>
Hello?
Mahirap lumabas kapag tag-ulan.
Hmm, nakakatamad. Parang mas masarap ang man sa kwarto, tulog. <laughs>
Tulog.
Dahil nga po masipag tayo, kahit na ulan, nalabas kami. <laughs>
Kasi natututo tayong konti na kumuha ng kanin sa chopstick.
Mga pag nakachapchap na ganyan. Ganyan.
Kailangan hawak mo yung ano, no.
Hawak ko yung lagayan. Ano eh, nahuso eh. <laughs>
Pwede yung pag di buo-buo yung kanin.
Mm.
Mahirap po yun.
Pag yung muyab. <laughs> Pag nasa kantin, di chopstick. Ah, ganito ang ano ko din, mangkok.
Diretso na.
Nakaganon. Dire-diretso ganun. <laughs> Saging po tayo. Dala si Buddy yung saging.
Mamaya, ah, papasok pa po ako sa trabaho. May, may pasok tayo mamaya.
Hindi. Papahinga lang po si Buddy. Tutulog lang. Trabaho ulit. Ah, ganyan kasipag yung tao.
Tulog lang. Tapos trabaho, uh, trabaho ulit mamaya.
Mm. <laughs> Apaw. <laughs> Mm.
Kailangan mag, ano, magsipag.
Kaya nga eh, mas masarap makuha yung tagumpay.
Uh, pinaghirapan.
Ah, pagod man eh, okay lang yan. Normal yan. <laughs> Normal mapagod pero hindi susuko. Sige nang sige.
Panggabi po kasi ako sa trabaho, kaya kaya minsan rin hindi po kami nakakapagluto.
Ay po, hinahabol lang po namin yung ano.
Pero pero next month po, ayan, uh, nakapagluto na tayo.
Ah, makapagluto na tayo.
Pang umaga na tayo next month.
Bitin po kami sa oras kasi po hinahabol pa namin yung pahinga ni Buddy.
Kailangan pa po, kailangan ko pa pong matulog.
<laughs> Kailangan po siyang matulog eh. Gawa ng panggabi po kasi siya. Mahirap po kasi talaga ng kung naranasan nyo yung panggabi ang trabaho.
Okay.
Tapos sa araw eh sisingit kayo ng vlogging, pag-fishing.
<laughs>
Siyempre kukunti na lang po ang oras na itutulog. Mahirap pag walang tulog talaga, nakapanlambot. Hikab ka ng hikab sa ano, sa production.
Hirap, lalo na pag may bantay ka pa na talagang nakabantay sa'yo.
Mm. Delikado lalo pag machining ang hawak. Pag ganyang puyat. Kapag ganyan ako, kailangan ko talaga, bibilangin ko yung oras na itutulog ko. seven to eight hours. Kailangan ganyan ang tulog ko niyan.
seven, eight, ayan.
seven, eight hours. Kailangan ganyan ang tulog.
Ay, minsan ano eh, three, four, five eh.
Para
<laughs> Mataas na yung five hours pag <laughs> nakatulog tayo ng maaga.
<laughs> uh, ganyan ako pag gano'n.
Binabawi ko na lang pag break time namin.
Hmm, doon na natutulog.
Tulog para makabawi.
Idlip, idlip ng konti.
At pag, pag O T ako niyan, yan, ang tulog ko lang yan six hours. Pero pag wala, tulog na ako ng maaga. Sabi, tawag na ako ng maaga sa amin. Hmm. Off, cut off na. Tulog na ako. Tulog na rin kayo. Hindi pwede mapuyat. Mahirap pagtrabaho ng puyat.
Hirap.
Hmm.
Mapagod.
Pagod ka na nga. Puyat ka pa. Yung, wala, nakakalambot yung ganun to.
Doble yung hirap.
Hmm, doble.
Ayun po mga buddy, at maraming maraming salamat po.
Tapos na po kami.
Sa hanggang sa pagkain po namin, nakasubaybay pa, pa rin po kayo. Kaya sana po di po kayo magsawa sa pagmumukha namin, ay pagmumukha <laughs> sa mga ginagawa po namin uh, bilang isang vlogger po dito sa ibang bansa.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, mag-ingat po kayo palagi and God bless po.
Thank you po. And God bless po. Ingat po kayo lagi.
Bye-bye po.